Vice Mayor na yung kaharap mo. Sana naman, wag na maano.
Ba't ganyan naman yung itsura ng tirahan?
Yun.
Tignan nyo ginawa sa bahay ng kapatid ko.
Ha? Ha?
Ang hindi lang maintindihan ni ate, kala nila walang
Yung mga kamag-anak
Na
aksyon.
nag-ampon sa'yo, nakikiusap.
Mahirap kasi na pumasok ang isang authority sa private.
Vice pasensya na high blood kami dyan.
Hindi mo inaayos, hindi mo inaayos.
Totoo yun, na high blood ako.
Hindi, bigyan mo ako ng deadline.
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Alam mo, pwede ko papuntahin yung health and sanitation dito para ikaw ay
Apo.
Yan.
makulong.
Tsaka hazardous po, Vice, sa sunog.
Pag hindi mo inayos yan, bibigyan kita ng 5 araw, ha? Pag hindi mo inayos yan, darating ang health sanitation dito at may kaso ka. Dahil magkakasakit yung mga kamag-anak dito dahil sa'yo.
Ayan. Mas maganda. Makikiraan po.
Tsaka pagka
Kaya mo ayusin, hindi?
<clears throat> Ayan, kinukunan ka na.
Ha?
Tignan mo.
1 week nga binigay ko, Vice eh.
Pasalamat ka, hindi ka pa pinapalayas dito.
Tignan mo. Ang kapal ng mukha mo.
Ayusin mo, ayusin mo. Ha? Nagda-drugs ba to? Ha?
Yan, kunan nyo, kunan nyo ang mabuti.
Nagda-drugs ba to, tay?
Ate, kuya,
Ha?
Ayan, pinunta na ni Vice.
ano daw ba?
Nagdodroga ka ba?
Nagda-drugs ba yan?
Ha?
Ayan ang sabi ko.
Hindi gawain ng matinong tao yan. Ha?
Hearsay pa lang sa akin. Kaya kami mga sa authority.
Yung mga pulis namin nandito, ha? 5 days, ha?
Yes, sir.
Pag hindi mo inayos yan, may problema ka. At pag nahuli kita nagdodroga, kukulong ka namin.
Punta na sa korte,
Hindi ginagawain ng matinong tao yan.
na kinokorek siya.
5 araw. Sobra, ah.
Noy. Problema sinasabi ni Vice, ha?
Kaya lang, ang mandate ko ni barangay, mamagitan.
Ha?
Oh, sama na sa all together na.
Yan, yan.
Sabi ko 5 araw. Pag hindi mo inayos yan, pababalik ko dito yung health sanitation.
Kaya nga, ayusin eh. Sino-sino pinapapasok dyan?
Mayor Vico Sotto.
Ano yung problema?
Ito ay upang sa ganon mabisita at makausap ng
May isa na kayong na-solve, Mayor.
Ano po yun?
Meron nag-aakot ng mga basura ron, kamag-anak.
personal ng ating Mayor Vico Sotto ang ilan sa mga residente dito sa Barangay Caniogan.
Oh, ano
Mayor, yung poste namin na ikinabit doon.
yun?
Pwede po, yung poste na ilaw, pwede po palagyan.
Ito, sinabi ko na rin po. Okay na po.
Ito po, dadaanan po natin.
Sige, pwede naman po. Umaga po. Alin po yun?
Ito po, dadaanan po natin.
Ay, oh, kumusta na po kayo? Oo. Oo, sige, relax lang po kayo dyan. Ha? Dito naman po ako lalabas. Diyan din po ako lalabas, ha? Diyan na po kayo magantay. Ngayon na. Ito si Kap.
Dito po tayo.
Gawad. Dito rin po ako lalabas. Huwag, para hindi na kayo mapagod, ha?
Hindi na kayo mapagod na.
Paki ano mo?
Hindi na po, hindi na po, hindi na po. Okay lang po, ha?
Ma'am, dito na lang po. Diyan naman po kami babalik.
Lagi naman po tayo nagkikita.
Opo, opo. Sige, diyan lang po kayo, diyan lang po kayo.
Kagawad pa.
Kagawad, ito si Kagawad.
Opo, mamaya po, opo.
Babalik po.
Opo, mag-antay po kayo, ha? Lagi naman tayo nagkikita, ha? Dito po kayo muna. Salamat, salamat po.
Sa inyo na po dito, lalabas ha?
Opo, opo.
Pakisuyo mo muna. Para mo naman.
Morning.
Buti na lang, may meron. Baka yung, nag-iingat nga ako sa paglalakad ko, baka may sabi ako ng Bayad.
Salamat po.
Medyo ano kasi sa isip, every time na nandito ka, pala talaga po ako.
Oo nga eh.
Opo.
Tuwing ano naman, tuwing nagkikita kami. Morning. Morning. Lugar. Okay. Magandang umaga po. Kumusta po kayo?
Ito po, good morning. Mabuti naman po.
<laughs> Eh,
May sama ako.
Kaya nga, hindi kahit hindi si Hepe kausapin nyo, kahit si Jess. Si Jess lang kausapin nyo, ibabato rin kayo ni Hepe kay Jess eh. Si Jess kasi yung sa transport.
Okay, thank you, Mayor.
salamat.
Oo nga, pinagalitan na nga ano,
Vice ko po yan.
Opo.
Eto nga, sabi ko eh. Alam ko ba dito?
Ay, morning po. Sir. Ay, naputol. Oo. Morning. Opo.
Mayor, kinikilig pa yun. O, dali, kunan nyo na.
Ayan, kunan nyo na. Kunan nyo na. O, ayan. Ito pa, ito pa.
Asan?
Pre, itago mo yung
Salamat.
Oo.
gagawin yung letter regarding dito solar system.
Thank you. Thank you, Mayor.
Salamat po.
Paano kuryente?
Mayor, may concern po si Kasi dito dati,
Ano po ba yun?
Ipabulong ko ni Mayor.
may linya po ng kuryente. Kaya lang nakakaabuso.
Saan?
Ah, sige.
Oh.
Hindi na jumper ah. Kaya sabi ko, gawa lang kami ng request na solar. Meron din naman ako, opo, oo.
Ah, para hindi na oo.
Oo, at may liwanag na, sunog naman na idudulot.
Oo.
Ang daming...
Eh, ang haba, hindi ko kaya. Pero meron din po ako.
Oo.
O, pagka dumating lang yung request namin,
Oo.
Pero itong mga 'to
sasalihan ko na.
Ay po, may wala pong
wala na.
Wala na po.
ilaw yan eh.
Wala?
Wala na.
Wala po.
Wala na po yan.
Kaya kailangan po palitan.
Ba't walang ilaw? Papalitan natin.
Palagay na lang. Tapos doon din doon, wala rin ilaw po.
Imposible lang naman siguro.
Ah, mahaba yun, mahaba.
Sige, palitan mo natin. Oo.
Mahaba po. Papalagyan na lang namin bagong
Oho.
Medyo malalayo yung ano, ito sa Meralco.
kabit. Ito po, oh, paputol po.
Tinatap.
Nagkakalayo tapos yung mga puno,
Yung dati po yung nandito yung mga fluorescent sa side.
Oo, eh,
Yan.
Pwede naman tayo magdagdag ng solar mga boss.
pinalitan na namin.
Meron naman po tayo.
Ako din, dadagdag pagka ano. Meron din po naman, kaya lang hindi kaya ganitong kahaba.
<laughs> Ah, marami kasi, oh. Good morning! Kamusta po kayo?
Good morning, good morning.
Saan po ang ano?
Ay, picture ang aking ako. Ngiti ka naman.
Thank you.
Hindi ngumingiti, oh.
Good morning. Kung mga limang kantuan, kaya nila gawin. Kaya lang yung mga diehard niya, mayor.
Ito pa, naghihintay ng picture, oh.
Opo.
Hintay ba ng picture taker? Uy, sama mo kami, Carol. Ano ka ba?
Kita po kayo.
Oh.
Carol, di mo kami sinama ni Cap.
Oo.
Gilid na tayo mga kasama, punta natin ang motor.
Mayor, Mayor. Yan, ingat po ah.
Ay, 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 ay.
Yan.
Hoy, halika na, Cap. Kasama daw tayo.
Yun, salamat.
Mga attorney ng Facebook ko.
Oo.
Opo.
Extra pa?
Kaya ang haba pula doon. Dito pa lang ubos na ng birthday namin doon.
Oo.
<laughs> Kaya pagkapaalala tayo kay Mayor, dagdag ako.
Ayun po, Mayor, oh, patatapyasan po.
Opo.
Ito po yung shop.
Ito, ito.
Dito po kami, oh, Mayor.
Good morning po.
Yan yung mga dati, Mayor.
Oo.
Sa amin.
Tayo.
Ito po, mga ganyan na lang.
Ayan, pinalitan ko po kasi ng ano, ganyan. Dati po yan yung mahabang ganon.
Oo.
Eh, nasira na nga po kasi maraming ano.
<laughs> Morning po.
Mayor, tinatawag kayo po doon sa kabilang bakod.
<laughs> Sa Victoria.
Kabilang bakod po. Ayan na sa kabila.
Victoria ba?
Opo, Victoria. Daming puno nag-ano eh.
Morning.
Madami pong puno na dumami yung
Diyan kami nakakakuha ng pampanood ng TV.
Ah.
dahon kasi nag-uulan.
Nagtatamba kasi dati eh, yung mga dump truck, yung mga bakal amin.
Ganun ba? Oo. Magandang umaga po.
Good morning, good morning. Si Mayor Vico po.
Mayor. Mayor.
Morning.
Ah, pre. Ganun kayo. Naka-ambush pa kayo ah.
Salamat.
May pipirmahan.
Sige. <laughs>
Mamaya pagbalik mo na. Ah, okay.
Nauna na ambush namin eh.
Morning. Morning.
Hindi naman kabasigan yan.
Ayos pa ba kayo? Ayos naman, sir. Haba, liligpit ko to, liligpit ko. Yung binili namin, dito pala, wala na.
Kaya reto po.
Morning.
Good morning. Oh, baka masulatan kayo, ayaw niyo mag-stripes ah.
Okay, salamat. Thank you po.
Buti wala akong dalang chalk.
Wala na, nailagay na. Ano ba magagawa natin?
Hindi.
Morning.
Sabi ko ba?
Ito po, palalagyan namin ng ilaw. Kasi wala pong ilaw po.
Oo. Ay, ng Meralco.
Ayaw niyo mag-strike.
Sige, pwede po yan. Morning po.
Bagong ano po yan.
Oo. Sige po. Morning. Kamusta po kayo? Okay lang po.
Ang haba eh. Ubus ng solar namin dito pagka tinira ko eh.
Opo, opo. Tama sila, pre.
Paring Dilo, long time no look. Morning po, morning.
Tama sila rin. Ayun. Thank you. Sige po. Good morning. Oo nga daw po. Sige, ano. Nasaan sentro?
Nandiyan si Bonnie, sir, eh. Baka Baka sumama po kay Vice.
Saan siya? Sa dulo? Ah, okay.
Hindi, andiyan naman po yung plangko ng ano, sir.
Opo. Ng sentro? Oo.
Nandiyan na yung plangko.
Tingin yan, Mayor, nung nagkaroon ng ugnayan.
Morning po. Opo.
Nung nagkaroon ng ugnayan, pinalo ko na kagabi ng
Ay, good morning. Thank you po.
Ay, ko, kaya buti sila magpumagpusa, ganyan.
Opo, kamusta kayo?
Ay, yung iba nakakalat.
Dito tayo. Oo.
Oh, aso, pusa.
Salamat.
Salamat ha. Aray ha, mabuti ang ganyan. Hindi nakakalat yung pupo.
Oo.
Meron na po akong ano niyan.
Good morning.
Inano ko na po ito.
Oo nga eh.
Eh,
Meralco sa Meralco.
Eh, si nanay ko.
Ano? Oo.
Opo.
Yung bagong CCTV ng barangay.
May bagong CCTV na. Oo.
Nag-install po tayo ng
Ah, good. Oo, mabuti.
Okay.
Okay.
May boses na rin.
May sound.
Oo, narinig sila.
Oo.
Little by little.
Live wire po yung ano, yung pinaggagapangan.
Ulit, gawan ulit namin ng
Mm.
Kaya ang Kuryente.
Paputol natin.
Kuryente po kasi. Lang po namin pinuputol kasi hindi pwedeng hilahin.
Oo.
May kuryente.
Oo.
Nakagapang sa kuryente.
Hmm.
Ang puno niya rin dito. Ang ugat po niya nasa Victoria Place.
Kanino?
Ang ugat niya nasa kabila.
May tension.
Oo.
Delikado.
Sabi kay Alvin, yung priority nila.
Hinarvest na yan eh. Kumapal na kumapal, gawa din sa kabila ang puno.
Kailangan pala Meralco ang mag-ano, kasi nasa kuryente. Bali, i-ano po natin. Natawag na naman kanina sa Meralco. Ipa-follow up.
Mayor, i-solar na pala ni Perry.
Wala, patay yun.
Yung pala sinasabi ni Kap na
Number
Ah, pinatay na.
Yung kabila doon, sinolar na namin
Oo.
Solar na lang.
sa Katarungan. Hindi to, ganun din po.
Solar na lang. Kay Kap na lang.
I-coordinate na lang ako kay Kap.
Patulong na lang, Kap.
Opo, sabi ko pag i-award ko kumpanya, ako na po ang
Sige, sige.
Kaya nga pag kulang, dadagdag ko kayo. Come from the
Okay.
Sabi ko, kung tatlong kanto lang to, hindi na para dumating sa'yo eh.
Oo.
Ang dami.
Salamat po ah. Sinabi ni Kap.
Eh, ang haba, hanggang doon bato.
Mahaba kami
Binabalanse ko lang po.
Tama naman kasi mga pusa. Morning, ate.
Kaibigan, mula po dito sa Barangay Caniogan, hanggang dito na lamang po muna.
Oo. Oo. Good morning. Yung wire. Opo. Sir, opo. Oo naman po. Dito po tayo. Ay, sige. Sige.
1, 2, 3. Ito pa. 1, 2,
Ah, okay. Okay lang po kayo? Nabalian? O hindi ano no? Hindi kinas? Nagpa-doktor naman po.
Oo.
Naku naman.
Nahanap ng typhoon eh.
Sa PGH para wala
Okay na po eh.
Sabi ko nandiyan si Bonnie nakita ko.
nang
Nawala. Ano si Bonnie? Sumama na kay na Vice.
Okay lang po. Yung tiis niyo na lang. Pero pagka nagbago isip niyo, pwede naman sa hospital natin. Thank you po.
Asawa.
Ay! <laughs> Ano sabi niya?
Haba pa kasi nito.
Ano?
Kaya meron kumain sacrifice yung solar po dito eh.
Balita.
Dito pa lang kulos na.
Kaya naman.
Doon pa tayo kaya sabi ko kay Pres, kung kami kay Mayor, kung may pagpopondohan, ako na bahala.
Kaya. Ha? Ano mo? Mabuti yan.
Yun lang kasi, okay?
Saan ka man nagsimula ulit?
Tapos bumili ako ng mga gate. Nasa station na natin to.
Ay, David.
Ito na ba station natin?
Pa-download mo, nasa email natin yun.
Station na pala eh.
Ano yun?
<laughs>
Download mo.
Online.
Pa-print mo na rin ang dalawang kopya.
Oo nga eh. Oo.
Paayos na.
Susunod naman yung
Lahat yan, nasa BML.
para matapos lang yung mga gagawin dito.
I-download. Paayos na ng picture, papantay-pantay.
Ganun kami sa office namin. Bawal sa manager namin.
Pa-print mo ng dalawang kopya. Pupunta ako doon.
Oo. Yung mga wire dito, yung magandang gawin natin.
Hanggang doon pa yan, no?
Yung maganda sa pa-anti-breakdown na.
Pupunta kami rito.
Tatanggalin lahat yan. Pero meron ba silang mga ano, maayos na poste pwede ka
Meron po. Bali, schedule na lang po ako kay Mayor.
Oo.
Oo. Malayo yung poste nila eh, alam mo.
Dito, all.
Saka meron po, parang to the na po lahat ng Yes po.
Oo, pwede na i-clearing. Sige, pa-clearing na natin.
Oo.
Eh.
Pero yung mga poste na nakakabit sa poste, patanggalin na lahat.
Papasok ko sa elementary, dyan ko dadaan dito.
Baka kailangan ng new post.
So, kailangan idagdag sa lalayo ng post.
Okay.
Malalayo, malayo ng
Pagka meron kaming gurami, martilyo ito.
Pag may ano, may post. O, sa atin.
Depende yun sa telco. Sa telco na lang.
One-fourth ko to, pati yung kabila, sementeryo.
Kasi Meralco, sa Meralco lang sila nag-ano, saka additional facility.
Anong gawin natin?
Dito, dalag.
Ito na lang.
Ipa-coordinate namin sa Ralco.
Pampanood ng sine, tinatambakan yan.
Pag ganun, babayaran natin.
Siyempre, pag nanonood ka, panood ka, bakal.
Huwag tayo magre-request.
Okay lang naman bigay sa atin.
Sige, paano kaya sa Ralco?
Baka kailangan natin magdagdag ng poste dito.
Oh, lalaki ng post yun, Mayor.
Kasi ipapa-clear po natin ito kasi marami dyan patay na eh. Pero pag pina-clear natin, pagkatapos ng ilang taon, ganyan na naman yan eh.
Cable ba?
Kaya kailangan maayos na yung mga poste nila.
Sabi ko nga, kahit di poste meron yung dingding.
Oo. Oo. Mga ano, may mga braso-braso.
Oo, braso. Kasi pag nag-poste pa, baka magbubuhos tayo.
Kaso, Kap, ano, kailangan lang natin ng ano sa ano, private kasi.
Oo, ayun nga lang. Pero double wall yan eh.
Oo.
Oo, yung iba.
May space naman.
Tapered naman.
Libang na libang ka.
<laughs>
Tahimik lang siya.
Kaya niyo sa isang araw yan? <laughs> Dami kasi.
Very good answer.
Oh, ingat na.
Meron pa mga
Thank you, thank you. May sakit yan? Oh, ano pangalan niya? Tatay Delphine, balita ko nasa hospital daw po kayo. Get well soon. Magpalakas po kayo.